So kahapon mga kapising, doon tayo sa, pumunta tayo ng opisina, nag-report. Mula nung dumating ako, kahapon lang ako nakapag-report. Kasi laging ulan dito. Ulan tigil mula nung dumating ako. Mga 9 na araw na mula nung dumating ako. Yung pagkagaling natin ng office, pumunta na naman ako ng bangko. Kumuha tayo ng account para sa YouTube natin. Kasi hinihingi na ni Google AdSense yung bank account. So isa rin talaga yun sa dahilan mga kapising kaya ako umuwi. Kasi hinahanap ni Google AdSense yung bank account kung saan ihulog yung magiging sahod natin. So wala pa naman tayong malaking sasahurin, hindi pa nga umabot tayo ng $100. Pero kailangan kasi. So ngayon naman babalik tayo kasi tumawag yung bangko sa akin kahapon. Mayroon tayong nalimutang pirmahan. Hindi ko napansin doon sa likod, mayroon pala pirmahan. So babalik tayo mamaya doon para pirmahan yung hindi na pirmahan kahapon. Mga 5 araw na tayo walang upload, mga 9 na araw. Wala tayong mga upload mga pising, wala tayong mga video. By next week siguro babalik na tayo sa laot. Magagawa na ulit tayo ng video. Sunod-sunod kasi yung bagyo. Kaya hirap magagawa ng video kahit nasa laot. Hindi makalabas. Eh, cellphone lang gamit natin, mabasa. So tayo nakakabili ng magandang kamera. So nag-text yung bangko sa atin. Pinapapunta ako ngayon. So maligo na tayo. So wala na yung ulan. Pwede na tayo magmotor.
So, nandito na tayo mga kapising, no? So iwan na natin itong motor natin dito. Papasok na tayo dyan. Sandali na naman ito, pipirma lang tayo. So tapos na mga kapising. Sandali lang tayo doon. Pumirma lang tayo yung hindi natin napirmahan kahapon. Saka binigay ko na rin yung TIN number ko na hindi ko na dala kahapon. Nalimutan ko kasi yung number ko. So yun lang yung transaction natin dito. Yun ay para sa YouTube natin. Yung kasama ko ngayon, yung karamay ko, kung saan man ako magpunta. So uwi na tayo kay parang umuulan na. Kapising, no, galing na tayo doon sa bangko. Nakauwi na tayo. Sandali lang naman kasi tayo doon, pumirma lang tayo doon. May yung naiwan natin kahapon na di napirmahan. So, abang-abang na lang mga kapising pagka makabalik tayo sa laot. Gawa ulit tayo ng mga video natin doon.